Ano mga niluto dito? Ito, ulam. Pambira, walang ulam? Kanin. Wala din kanin. Anong buhay? Klaseng buhay ito? Pambihira. Akala ko may pagkain na dito. Ay, pre, nandiyan ka na pala?
Oh, pare.
Pre, wala man na tayong bigas. Wala din tayong, walang kanin, walang ulam. Hindi tayo ulam, pre.
Ah, wala. Ah, wala din akong pera, pare. Wala.
Pambihira yan.
Eh, wala talaga, pare.
Anong klaseng buhay ito? Wala man na tayo mag kahit magkano lang isang daan. Bili natin singkwenta ng bigas.
Wala, wala. Wala talaga, wala.
singkwenta na ulam.
Wala eh. Sino, kapos talaga, wala din ako, wala talaga.
Oo, oh, wala pre, oo. Zero, zero.
Wala din talaga, pare, wala.
Hindi ka ba gutom?
Gutom rin, pero wala talaga.
Ano ba yung inaano nyo?
Walang bigas, walang ulam.
Pre, mukhang malamig ang panahon ngayon.
Eh, ini. Pambihira buhay.
Alam na.
Bibili ako ng alak.
Ay, pang ambag ako, pare. Ito, sa akin na yun.
Ah, isa.
Ito, limandaan, oh.
Ato?
Ano?
Ano ba bibili?
Oh, pambihira.
Pulutan?
Pulutan at saka ano.
Ito, bibili kami ng alak. O, pulutan.
Pag sa alak, pera ka.
Eh, mayroon pa rin pala nakasingit ito na limang daan na ano.
Pambihira, ang kunat mo naman, pre. Pag sa tawag na pagkain, wala kang pangambag, pero sa alak, limandaan.
Eh, iniisip ko pare, pag malasing tayo, hindi naman tayo nagugutom, eh, makatulog naman tayo agad, di ba?
Hindi yung pag-iisip mo, pre, yung pagkain, hindi mo iniisip, oh, walang laman, oh.
Paano masabi?
Oo, ta. Eh, pag nalasing,
Pambihira.
Oh, tulog na tayo.
matutulog na tayo. Pagka, kasi malamig eh.
Kayo lang makakatulog kasi kayo lasing.
Oo. Kaya to, itong pera, bilhin muna namin ng alak.
Pambihira, pag ganyan lang, kaya bahala na kayo dyan.